Ang ating question for the day, dapat bang ipagpatuloy ang nakasanayang pananakot tuwing Halloween, Miss Vanessa? Dapat nga bang ipagpatuloy ang nakasanayang pananakop? Ah, pananakop?
Pananakop. <chuckles> Pananakot.
Pananakot tuwing Halloween, sa tingin mo?
Ah, sa'kin naman ano, since tradition naman na din na ayun, every Undas or every Halloween, eh, meron tayong nakikitang mga ganyan. Pero as long as wala ka namang inaapakang takot ay takot. <laughs> Ah, wala kang inaapakang tao sa mga ginagawa mo, okey lang naman siguro, for me.
<laughs> Tao. Ah, ako sa ako sa tingin ko kailangan wag lang ipagpatuloy yan eh. Kasi sensitive na lahat ng mga tao ngayon. Konting takot mo, pwede kang makasuhan. Mga ganon. Tapos at saka marami nang may sakit sa puso ngayon kasi hindi na healthy ang <laughs> lifestyle. So kapag tinakot mo, huh, mapapaganon na lang sila bigla.
Dapat naman kasi oo.
Yung mga pranks na ganyan, especially sa mga Halloween, I think kailangan siguro bumalik tayo sa traditional way of celebrating what Halloween really is.
Oo. Mm. As long ay ano ano kasi dapat, um, meron din tayong limit, alam din natin kung ano yung limit natin. Kasi yun nga, paano pagka may sakit sa puso yung ginulat mo, eh, di nagulat ka din.
Oo. Tapos sabi nila sa akin, wag pala Miss Bea ha, pero pag makakostume ka, wagas. <laughs> At least hindi ako nananakot.
<laughs> Oo, nasa depende na sa'yo yun.
O tanungin natin si Sir Mac. Oo, ano sa tingin niyo po, dapat po bang ipagpatuloy pa yung nakasanayang pananakot tuwing Halloween?
I think yes po. I think pwede pa rin natin siyang ituloy, but there's a balance between um, fun na pwede tayo mag-Halloween, mag-trick or treat, and at the same time, we also have to realize that um, Halloween is for um, reminiscing yung mga na umalis na. So we have to make sure na balance po siya.
Oo.
Hindi naman pwedeng i-cancel or hindi rin pwedeng puro fun lang. So I think yun po.
Hindi, kasi traumatic. Huh?
<laughs>
Oo, debate na 'to.
Nakipagdebate. Hindi, ay, yung point ko din kasi, parang traumatic na rin siya sa mga bata eh. Alam niyo yung uh, kapag Halloween, alam na na kapag ba, may multo. Ano yon? <laughs> Di ba kapag mga bata na alam mo na kapag undas na, pag darating na ang katapusan ng October tapos umpisa ng November, takot na lahat ng mga bata.
Mm.
Mm-mm. So parang ako bilang matanda na ngayon, nasa akin pa rin yung takot, di ba?
Ha. Yung takot, mm.
Parang trauma.
Trauma pala.
Ta- Kaya nga kailangan ko ng therapy clinic.
Therapy.
<laughs>
<laughs> Bentang-benta.
Oh, di ba? Lost ka, bentang-benta talaga siya. Nako, maraming maraming salamat sa opinion, uh, Sir Mac, ano? Pero sana nga, i- kung ipagpapatuloy man natin itong Halloween natin, eh, limitado. Mm, kailangan wala tayo nga naaapektuhan ng masama na ka- sa kapwa natin.
Oo, pero ano, nasa ano din 'yan, depende yun din 'yan, yung sabi nga ni Miss Bea, kahit hindi ka naman nananakot kung takot talaga sa'yo. 'Di, charot. <laughs> 'Di, joke lang.
Hi, nako! Oo. At speaking of undas, nako, marami na naglilinis pa rin sa ngayon sa kani-kanilang mga pa- kani-kanilang mga puntod.
Oo.
Sa puntod ng mga mahal nila sa buhay na pumanaw na. <laughs>